Ano po nararamdaman niya?
Lagi akong nagpapalpitate. High blood din po kasi ako.
High blood kayo? Nagtitake kayo ng gamot?
Pero, opo.
Ilang matagal na.
Pero, laging masakit po yung buong katawan ko.
Okay. Sige, dahil sa high blood ka, uuntiin ko lang yung sakit na ano sa'yo. Tatanggalin natin yan kung ano man yan, no?
Diba?
Yung mga ba? Kaliwa. Yan ako, may sakit doktor ka, ha? Pa.
Sakit po yun.
Pikit. Masakit? Ha? Konti lang. Hindi siya umover yung sakit na. Hindi. Okay. Yan, sobra. Palipadangin.
Aray ko po. Aray.
Hmm, Kulam. Meron ka rin po. Karga. Kasi kung wala kang karga, te, kahit abutin pa tayo ng December, hindi ka masasaktan. Baka tawanan mo lang ako.
Buti may picture. Oh, natin ka dito.
Akala ko picture ko eh.
Wow, wow. Talagang picture mo, wow. Natalabang ka na, Nay?
Ready na po? Okay.
Oh!
Paktum. Pigabit. Pigatum. Puh! Pwede ka makausap? Ha? Ha? Pwede makausap? Hindi. Ha? Alisin mo nilagay mo rito? Aalisin? Isang tanong, isang sagot. Puh!
Ah!
Aalisin? Aalisin mo?
Hindi!
Bakit hindi? Galit ka naman. Ha? Kapitbahay? Ha? Sagot! Puh! Kapitbahay? Ha? Aalisin mo nilagay mo rito? Ha? Aalisin? Galit ka pa ata? Ha? O gamitin mo yung dalawang kamay mo. Gamitin mo. Alisin mo na, alisin mo. Ano bang galit mo rito? Pwede ko malaman? Ha? Pwede ko malaman? Ha? Pwede ko malaman? Ha?
Painumin mo tubig. Uminom ka muna para magkaibigan tayo. Sige, gusto mo makipagkaibigan sa akin? Ha? Tatanggapin kita pero kailangan magliwanag ka. Kasi ayoko sa dilim eh. Ha? Gusto mo makipagkaibigan sa akin? Ha? Alisin mo yung mga ganyang karunungan mo. Para maging kaibigan mo ako. Ha? Ano bang galit mo rito? Anong galit mo rito? Ha? Sabihin mo na kasi. Para hindi ka mahirapan. Anong galit mo rito? Ha? Pwede ko malaman. Ha? Puh!
Inagaw niya yung kinakasama ko.
Inagaw niya yung kinakasama ko. Walang magbabanggit ng pangalan. Pinagbabawal ko po yan. Kung ano yung alam nyo, alam nyo na lang. Ganun na lang. Ngayon, ito pinapahirapan mo. Ha? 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 Paano inagaw? Paano inagaw? Ipaliwanag mo nga sa akin. Sige na, para hindi ka masaktan sa akin. Ha? Ha? Sino bang original? Ha? Sagot!
Hindi ako.
O, hindi ka pala eh. Hindi ka pala original eh. Eh, baka naman hindi ka marunong magmahal. Ha? Tama ba?
Opo.
Ayun pala eh, kaya ka iniwan eh. Alisin mo yung nilagay mo rito ha. Ha? Wala akong pakialam sa naging problema ninyong dalawa, ha?
Hirap maging maganda lalaki, no?
Ha? Oh. Ang pakikialaman ko rito kung ano yung nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan?
Opo.
Oh. Wala akong pakialam kung ano yung naging relasyon ng bawat isa sa inyo. Ang kailangan ko dito, alisin kung ano nilagay mo rito. Ha? Oh, bakit ginaganyan mo yung puso niya? May nilagay ka dyan, no? Ha?
Opo.
Oh, kaya lumalabas high blood.
May...
Ha?
Opo.
Oh, alisin mo yan. Ano ba nilagay mo dyan? Anong nilagay mo? Nanggigigil na ako sa'yo. Anong nilagay mo?
Inuusap ko po.
Tinusok mo. Kaya nananakit yung dibdib niya. Ha? Eh kahit ano palang pa-check up to eh. Walang mangyayari sa ano eh. Gamutan to eh. Ha? Walang hiya ka. Kilala mo ako? Kilala mo ako?
Opo.
Sino ako?
Si Apo Chalyn.
O, paano mo nakilala? Ngayon lang kita nahuli. Ha? Paano mo nakilala?
May takot sa Diyos? Ha?
Opo!
O may takot ka, bakit ginawa mo sa babae ito?
Opo.
Humingi ka ng tawad sa Panginoon? Gusto ko marinig.
Panginoon, patawarin na ako.
Hmm. Hmm. Sa dakilang Ama, lakasan mo. Lakasan mo.
Ama, dakila ka patawad.
Oh. Oh. Ay, sa babaeng ito. Lakasan mo!
Patawarin mo ako, Bernie.
Oh. Sige, alisin mo pa, alisin mo. Gusto ko, wala nang nararamdaman sa puso to, ha? Ha?
Opo.
Hmm, sige, sige. Ilan, ilan ang ano mo? Ha? Ilan ang anak mo? Ha? Buhay kamatayan?
Apat po.
Apat. Malalaki na?
Opo.
Ha? Sige, ganito na lang. Patayin sana kita eh. Ano nilagay mo rito? Ano nilagay mo rito?
Nilusok ko po.
O ibabalik ko sa'yo ha? Ha? Mas matindi pa. Ha? Hindi ako natatakot sa'yo.
Opo, sakit din ako.
O may sakit ka. Eh, nila, bakit nilagyan mo to? May sakit ka rin pala.
Gusto ko po pahirapan yung kinakasama niya.
Ano?
Gusto ko pahirapan yung kinakasama niya.
Gusto mong pahirapan yung kinakasama niya.
Opo.
Eh bakit pati ito dinamay mo? Ha?
Gusto ko po kasi siyang bumalik.
Lakasan mo!
Gusto ko siyang bumalik sa akin.
Oh. Paano yan? Anong sakit mo ngayon? Anong sakit mo ngayon? Baka maawa pa ako.
Ay,
High blood din. Ah. Pero na-stroke ka na, hindi pa.
nagagamot po ako.
Nagagamot ka. Gusto mo ibalik ko sa'yo nilagay mo dyan?
Ayoko.
Ha? Hindi, ibabalik ko sa'yo.
Hindi ko po
Para unti-unti ka mamatay. Hayop ka.
Hindi ko po kakayanin.
O hindi mo kakayanin. O pasensyahan tayo. Nahuli kita eh. Ganun talaga. Alam ba nakasaad sa ano? Biblia? Alam mo?
Oh.
Ano nakasaad sa Biblia? Huwag mananakit. Ano pa? Patayin ang mangkukulam. Tama? Di ba nakasaad sa Biblia yan? Eh paano yan? Nahuli kita. Pasensyahan tayo ha? Ha?
Ah!
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humihingi ako ng basbas sa iyo upang ang lahat ng sakit na uh, inano sa babaeng ito ay ibabalik ko sa kanya. Jesus na nadanamdayos, San Imperatriz,
Ay,
Akmek, Atal.
wait lang.
Ganun talaga eh. Pasensyahan tayo. Pangalan? Pangalan? Beverly, balik sa katawan mo. Puh! Eh.